Ako sa inyo yung ano, driver ng trucking ng ano, ginugutom daw ito ng amo niya. Inulam niya lang bangus. Yan o. Yan ang ulam mo?
Ito lang, boss. Wala. Mamaya daw, pagsahod na lang.
Literal mga idol oh. Bangus talaga ulam niya. Tuyo. Sinasawsaw mo lang yan kuya. Tuyo.
Oo. Ganito lang.
Kakasurvive ka naman yan sa biyahe maghapon.
Eh, sawa naman ng Diyos. Naka ano naman.
Napakainit pati ngayon.
Wala pang tubig.
Tapos ubos na yung tubig mo. Paano kainom niyan?
Eh, bala na.
Wala ka bang mga kasama na ano? May naawa sa'yo?
Ayun, nag-email.
Wala bang naawa sa'yo dito?
Wala po, walang awat tao dito. Kanya-kanya kami dito.
Ayan.
Walang pakalaman dito, pakalamanan, walang intindihan.
Baga mind of your
Kung malalaman ni PBBM yan, anong gusto mong iparating?
Pababain mo na yung presyo ng bigas. Baka may pambiling ulam.